Cute morning! Andito na naman ang inyong lolang cutie. <laughs> Kasi, <coughs> unboxing muna tayo, unboxing. Sige. Okay, ito balik na ulit. Kasi si Lolo, si LoloPogi, ah, lagi na akong LoloPogi, ewan. Si LoloPogi, sumasakit ang tuhod at medyo malamig daw. Kaya yan ay ayaw, ayaw na ayaw yan sa aircon. Kaya ito, binilhan ko siya ng request niya eh. Ah, bilhan daw siya ng medyas na lampas tuhod. <laughs> Ewan ko kung lagpas tuhod to. Binilhan ko, nag-sale. Bilhan mo tatlong piraso, third, um, ano, thirty, thirty-seven. thirty-seven pesos lang sale. Kasi mayroon akong coins, mayroon akong cashback, ginamitan ko, tapos free delivery pa. Oh, alam mo naman tayo, madiskarte tayo. Marami tayong hinahanap dyan na ano, pag nakamura, go. Ay, ang kapal. Ito, oh. Binilhan ko siya ng tatlong piraso. Titingnan ko. Pero alam mo, ayan oh, three pieces. Si LoloPogi, katabi ko, ayan oh. Pakita ko sa inyo. Uy, sandali. Ayan, si LoloPogi. <laughs> Oh, nagpapapogi pa talaga, oh. Pakyut talaga siya. Kumakain siya. Aalis kasi kami. Oh, maghilo ka sa mga cuties.
Good morning mga cuties.
Oh, hello.
Merry Christmas sa inyo lahat.
Uh-uh. Okay, ito na. Kasi, masakit daw ang, ano, ang tuhod niya. E, binilhan ko siya ng medyas. thirty-seven pesos, ha? Medyas, ha? Ah, ang kapal. Oh, mahaba nga naman. Oh, mahaba. Ayan. Kasya to sa kanya, oh.
Hmm.
Ayan. Parang hindi stretchable masyado. Ay, yan. Kasya to. Wala, parang maliit. Ah, oo. Malaki naman.
At ayan.
Kasya naman. Makapal siya, oh. Makapal ang tela niya, oh.
Oh. Makapal, ang ganda. Ang ganda, no?
Hmm.
Ewan ko magkano isang piraso nito. eighty pesos ba? Oh.
Mahal yan.
eighty pesos yata ang isa nito kasi mahaba siya. Pero, no, tinesting ko lang siyang i-ano, check out. Aba, thirty-seven pesos. Asan ba yung ano? thirty-seven pesos lang ang aking binayaran. Wala dito yung price. Ah, ito. thirty-seven point five. Ewan ko makikita nyo ito. Ayan o. Mm, thirty-seven point five. Ayan o. Yan. O, diba? Mura-mura. Diskarte lang tayo. Kasi, kaya mas, mas gusto kong namimili sa online kasi nakakapili ako. Pero hindi pa naman pumapalpak. Ang tagal-tagal ko na nag-o-online. Madali ko naman kasing isoli din eh. Madali naman magsoli pagka halimbawa, uh, may mga defektong ano, yung mga binili nyo. Kasi malapit lang naman sa amin dito yung L B C. Susoli mo lang naman. Magpi-fill up ka lang. Ayan. Ayan siya, oh. Ay, di may medyas na si LoloPogi. Um. Ano masasabi mo, Lolo?
Suot ko na yan ngayon.
<laughs> Ay, susuot pala niya. Ayan, oh. Ah, dinuguan ang ulam niya, oh. Oh. <laughs> Talagang, ano, oh. Dinuguan ang ulam niya. Di makapagsalita si Lolo, eh. Susuot daw niya kasi aalis kami. May bibilhin kami sa Ace Hardware. Eh, ang, ano, isang sakay, dalawang sakay pa kami. Pero maano lang naman, tricycle muna bago jeep. Andiyan lang naman yung sa ano kami, S M Bicutan. Ano. Tapos, ang gagawin namin, sa footbridge na lang kami dadaan. Kasi wala nang, ano, wala nang sasakyan kasi papunta roon eh. Mula nang nag-pandemic, tinanggal yung mga, mga jeep na tumatawid doon sa S M. Eh ngayon, maglalakad kami sa footbridge at kakapit na naman ako kay LoloPogi dahil alam mo naman ako, masyado akong ano, malululain. <laughs> O sige mga cuties, yun lang. Para may, may post lang ako. <laughs> Salamat. Salamat ng marami. Thank you. Merry Christmas sa ating lahat.